May dumidikit ba sa jowa ninyong haliparot? Kahit ano bang klase yan. Kaya ex niya yan, kaibigan, best friend, katrabaho, tapos feeling entitled magdidikit sa boyfriend mo. Usually, yung mga yan, mga linyahan yan is, immature ka ba? Para magkaibigan lang pinagseselosan mo? At ginagamit nila ang pagiging kaibigan nila sa boyfriend mo para masabing may karapatan silang dumikit. Ginagaslight ka pa into thinking na baka nga immature ka lang or selosa, but eventually mapapatunayan mo naman na haliparot lang talaga sila. Girl, most of the time, our instinct is right. Hindi ka magiging hindi komportable dyan if they don't give you that suspicious energy. Pero ito ha, what is your boyfriend doing to avoid it? Kasi kapag ang boyfriend mo din naman ay hinahayaan din maging malapit ang ibang babae sa kanya, eh bakit hindi na lang sila magsamang dalawa? Huwag ako mararasonan ng mga bulok na rason na nakikisama lang naman. Pwede kang makisama sa mga yan nang hindi ka masyadong nagiging madikit sa kanila. At ang isang lalaki, hindi mo basta-bastang madidikitan yan kung hindi din sila gumugusto. Mataas ang pader ng isang lalaki kapag siya ay loyal at faithful talaga. Because what you feel is always their top priority. It is never hard for them to kick some other girl's ass. Lalo na pag alam nila pwede ka makaramdam ng threat o kaya ng pain doon. Kung itatanong niyo naman sa akin, so Ate Meiko, paano na lang ang gagawin namin sa mga babaeng haliparot na yan? Kung ako lang ang tatanungin niyo, ay pwede naman bibigwasan na lang agad eh. But to give you a proper advice, never step low. Show them how confident you